What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan palalo kung ano nangyayari sa inyong mga tenga. Para doon sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung game na kayo doon, game na rin ako, please hit that subscribe button and notification bell and umpisa na natin ang ating today's vlog. So bago tayo mag-umpisa, uh, as usual, meron tayong mga uh, tinutulungang mga small entrepreneurs sa bansang Pilipinas. Uh, nandiyan yung The Mason Shop, na kung saan eh, makikita nyo dito ang iba't ibang klaseng foot apparels at syempre meron din silang mga printed shirts kung sakaling gusto nyo mag-launch ng inyong uh, fundraising campaign o kung gusto nyo magkaroon ng medical mission na kung saan eh, kailangan nyo makalikom ng salapi, pampagamot ng inyong mga kakilala, pambili ng hearing aids, pambili ng hearing implants, kontakin nyo lang si Miss Mavic. Uh, alam niyo na kung anong itutulong niya sa inyo. Okay. Kumbaga magtutulungan kayo para makapaglikom ng inyong mga funds. Okay. And next would be, uh, syempre yung ating uh, Family Hearing and Speech Center sa may Quezon City. Okay. The reason why uh, pinaplug ko sila is somehow tinulungan nila ako sa aking mga referrals uh, before. Uh, kaya I'm just returning the favor to them. And syempre sa community natin dito sa Earflix na sana makatulong kung saan man nangangailangan ng tulong. Let's say for example for fundraising campaign o kailangan nila ng assessment na kanilang hearing. At least nandyan yung dalawang uh, entrepreneurs na nabanggit natin. Uh, para nga pala sa hearing and speech, uh, Family Hearing and Speech, nandiyan si Miss Bing. Uh, hanapin niyo po siya. So, para matulungan kayo kagad-kagad pagdating sa inyong pandinig. Now, going back to our previous episode last week, diniscuss natin yung uh, ating nakuhang dalawang hearing aids. Okay? So, anong gagawin natin doon? Siyempre, uh, just like what I mentioned, uh, sinabi sa akin ni Miss uh, Ellie na gamitin natin itong hearing aids na to para makatulong sa iba at mapalaganap yung campaign natin na Earflix. So, ang gagawin natin is, uh, ang ating paraffle is may mechanics. Ang mechanics natin is una, kailangan kayong mag-subscribe sa ating newsletter, which is uh, makikita nyo sa w w w dot eros lomboy dot com. Okay, yun yung aking personal blog site para ma-rehistro kayo sa ating paraffle. Okay, may timestamp naman yun. So malalaman natin July twenty twenty-one, lahat ng mga sasama eh uh, magkakaroon ng chance ang manalo ng ating hearing aids. Pangalawa would be, uh, of course, kailangan nyo magpa-hearing test para malaman natin kung eligible yung inyong audiogram para dun sa hearing aids. Okay. Pangatlo is, ang gagawin natin, kailangan magkaroon tayo ng goal na number of views sa ating post. Okay? Bago tayo mag-start na magpa-raffle. Kaya kailangan natin gawin to is para mag-create tayo ng advocacy kung ano ba ang ating uh, maigagawa para doon sa ating channel para maka, mapalaganap natin yung information. Kasi kung hindi natin papalaganap yung information, hindi rin lalaki ang ating Earflix. Okay? So, after nun, uh, ina-announce natin randomly kung sino ang karapat-dapat na manalo ng ating hearing aids. Since dalawa yon, hindi natin ibibigay sa isang pasyente yung dalawang hearing aids. Okay? Yung isa para sa bata, yung isa naman para sa matanda. Okay? So, now, since natapos na natin ang ating mga announcement for today's episode, we will go on with our vlog for today. Ang topic natin for today is ano pa ba yung mga instruments na ginagamit ng isang audiologist na tulad natin para mag-screen ng hearing loss. Okay? So, last episode, ito, yung link, gumamit tayo ng tinatawag nating tuning fork. Okay? In this particular episode, ang gagamitin naman nating equipment is yung tinatawag nating screening audiometer. Yan. Yung screening audiometer is base, siya yung pinaka-basic na audiometer. In this particular episode, ang tatalakayin natin G S I brand at ang kanyang modelo ay tinatawag natin G S I eighteen. Itong G S I eighteen na to is sobrang lightweight niya, napakagaan, madaling dalhin kahit saan. And ideally, ito yung mga ginagamit ng mga audiologists pag ginagawa natin yung tinatawag nating national survey. Yung national survey is kung saan eh, yung mga audiologists natin nagta-travel sa iba't ibang part ng lalawigan ng Pilipinas para mag-conduct ng hearing test. Okay? Randomly naman na ginagawa yun. And I think ginagawa siya every four years. Uh, dahil kasi kailangan mag-ipon ng budget para maisagawa yung launch. And hindi naman lahat mako-cover. And bukod doon, kukonti lang din ang mga audiologists sa bansang Pilipinas. Sumunod nun, uh, itong G S I eighteen na to, itong screening audiometer na to, napakasimple lang niya.
Uh, para siyang equipment na naka-install sa loob ay around eleven na tuning forks na iba't ibang pitch. May low pitch, may high pitch. Ano ba yung pitch? Tulad ng boses ng lalaki, low pitch. Boses ng babae, high pitch. Okay? Sa speech naman, yung mga vowels, kadalasan, yun yung mga low pitch. Yung mga consonants, yun yung mga kina-, kinoconsider nating mga high pitch na mga tunog. Kaya minsan, pag may hearing loss, uh, iba yung naririnig ng mga tao dahil kasi nga may pagbabago sa degree ng kanilang paghina ng pandinig, okay? Or yung paglabo ng kanilang mga tenga, okay? So, itong G S I eighty na to, ang kinaganda nito is, uh, bukod sa eleven na tuning forks na naka-install sa kanya, meron din siyang iba't ibang option na pwede natin gamitin na kung saan eh, i-utilize natin yung air conduction pathway. Okay? At yun lang ang ating po pwedeng itest, air conduction pathway, na kung saan yung vibration ng signal galing sa labas eh mapipick up ng ating outer ear, pupunta sa middle ear, and i-relay ng inner ear sa ating brain para ma-interpret natin as tunog. Okay? Pwede tayong gumamit ng tinatawag nating supraoral headphones, insert phones, at tinatawag nating circumaural headphones. At syempre, lahat ng resulta natin dito na magbabase sa response ng pasyente o yung tinatawag nating threshold ay pinaplot natin sa graph na tinatawag nating audiogram. Okay? Sa ating audiogram, malalaman natin kung ang pasyente ba ay may normal hearing, mild hearing loss, moderate hearing loss, severe hearing loss, at ang pinakahuli at pinakamalala is yung tinatawag nating profound hearing loss. I hope you learned something new today. This is again Sir Eros para sa maiksing-maiksing presentation, ten minutes lang ng information about hearing tests. Until the next episode, see you soon. Bye!